Hello guys, dito po kami sa San Nicolas. San Nicolas, Batangas. Yan, oh. Ito po yung Taal Volcano. Yan, Taal Volcano yan. Yan, Taal Volcano yan. Kaso malayo. Taal Volcano. Yan po sila, oh. Taal Volcano, yan. Yung Taal Volcano. Yan, yan na yun, oh. Taal Volcano. Ito po yung lawa. Yan. Nicolas.
Kasi nandun tayo, hindi natin.
Yan po sila. Yun ang sina ate kasama niyo daw.
Ah, dyan. Oo. Ba. Huli, no?
Nagkakaroon ng tawag dito sa Asyete.
Yan. Saan mong laban? Dito lang?
Ah, dito. Sa Asyete, oh.
City.
Kaso bukas naman ako boxing. Sa munisipyo ho, boxing. Bata matanda ho.
Pero ito na yung biwok, no? Ano?
Tawa.
Ano, ang bilis.
Wala akong pa ho, ano?
Ah, hanggang doon pa.
Dali lang akong pinasa.
Oo.
Saan?
<laughs> Patay.
Layo ng kakayanan. Layo ng kakayanan.
Hindi na kaya paandarin pag hindi na.
Oo. Nakakain na yan.
Ah. Ano, mahirap.
Wala kang lamig na royal.
Matay, hindi na. Hindi na kaya paandarin. Panglaban nila yan eh.
Bila, is kanina.
Bago pa nga. Namatay.
Ito po yung Taal, kung ano, yung volcano, no. Mababa lang, no.
Areho, areho malaki.
Ay, yung malaki.
Dati ho yan, gayaan.
Ah, gayaan dati. Active na active, no.
Kahapon ho, lakas ng usok ng boss. Mataas.
Kailan? Kapon?
Kahapon ho.
Ba. Ngayon parang mayroon konti ah.
Oo.
Yun, oh.
Araw-araw naman ho nausok yan.
Araw-araw na usok.
Maganda ho yung kaysa bigla.
Ano, usok. Yan, usok pa rin, oh. And then yung pag-active nito nung nakaraang ay di.
Hindi naman ho ito ako.
Ah, hindi makan. Talaga naman. Abot nga sa Lucena yung mga ano, yung alikabok.
Oo.
Ah, abot.
Taga saan ka kaya?
Lucena.
Ano sino?
Hinatid ka ako accountant diyan sa San Luis. Sabi niya, pupunta na rito ha. Baka bumutok ulit. Hindi niya, iba na ang style niya na. <laughs>
Yun nga yun o yun.
Naku, wala pa pala sagwan, oh.
Oo. Ano yun?
Mano-mano lang. <laughs>
Ngala, yan kami now.
Yan. Walang sagwan. Ano?
Mama dry fish po. Walang alat.
Tate doon, oh. Laking isda.
Ano, ano?
Ah, laking isda, oh.
Teka. Bibili daw ng ano.
Nang ano?
Danggit?
Ah, ibig ng danggit. Danggit, Batangas. Luis. San Luis.
May bisugo din ma'am. Nandito din po sa pretty. Ayan ma'am. Hindi.
Ito na lang, bay.
Oo.
Gawin niyo na, dalawa bilhin niyo na rin mo.
<laughs>
Daw.
Ano yan?
Danggit din po.
Danggit po.
Magkano yan?
Ah, danggit din yan.
Ganun din po.
Ganun din po.
Ay, ba't maunti ang laman niyan ah?
<laughs> Malaki-laki yan.
Oh.
Ito. Ito pino.
Hindi. Yan ay lapad pati, oh.
Yun may maliit.
Danggit.
Areho lapad.
Danggit ba yan?
Danggit po yan.
Oo, danggit po ng Taal.
Lapad po.
Ah, danggit ng Taal. Kala ko.
Ari may po yung lapad. Yan po yung ano.
Dapat nga yan.
Parehas 120. Hindi ba 100 na lang yan?
<laughs>
Oh, sige po, 100 na lang.
Hindi.
Palitan mo ng ano, ng giyaw. Dahil yata ang gusto ni Mama yung orange.
Hindi, okay na to.
Ay, okay na rin.
Bigyan mo plastic.
Danggit ng Taal.
Oh, yeah.
<laughs>
Magkano lahat?
Pare-parehas kami. Bali, 200.
200.
Ayan, thank you.
200 na lang ho. Bigay 120 po isa, dalawa po 200.
Okay, oo. Salamat. Bebe, lagi nga.
Lalong yaman si ma'am at sir.
Yan. Yan oh.
Ito, binablog pa.
Ayos ano. <laughs>
Nagbablog yun?
Pa-upload niyo naman.
Ano-mano ngayon niya, nagsasigwa ng kamay.
Tagal yan oh.
Alin,
Wala pa lang
Nasigwan kamay.
Pa!
ganyan eh.
Sabi ni Mama, malalim na dito.
Oh. San Nicolas yan, San Nicolas.
Hindi pa naman
Yan po yung nasa yung isdang po yung nasa 50 pesos po sa likod.
Ha?
Kita mo yan, kita mo.
Yan po yung nakalagay sa 50 pesos po sa likod ng 50
Oo.
Ah?
pesos.
Baba, yung maliputo ba?
Yung isdang yan.
Bebe.
Yung anya isda yan at saka yung Taal.
Ah, meron pa nan.
50, may 50.
Wala nga akong 50 pesos.
Ah, nasa 50.
Nasa kwenta po yun eh.
Ay, matitingnan pa lang ano.
Search nyo sa cellphone.
Ikaw, Baba, may load ka.
Yan. Mamaya.
Wala akong 50.
Ano na, mamaya na. Sige.
Ano, pumunta tayo doon?
Ganyan pa. Titingnan natin anong style.
Pati yung mga bato po doon, mga laba pong natuyo yun.
Ah, laba na tuyo.
Pati yung sa may upuan nung yan, yung sa may nakatambay ako.
Ah.
Ay,
Ah, laba. Tumigas. Sige, punta muna kami dito.
malalim na oh. Sabi ni Sophie, hindi malalim. Malalim, baby.
Hindi. Kanina kasi doon. Hindi, mababaw lang doon kanina. Pa, ito naman may orange na fish.
Orange. Yan ah. Ay, yung nakawala yan, yung mga orange tilapia. Yan, mga orange yan. Oh. Ang daming klase yan tilapia yan.
Oo.
Yung na-crossbreed na yan. Danggit na Taal. Danggit ba tilapia?
Yan ang ihi, ano. Walang ilaw.
Pwede ko ba ito lagay sa bag ko?
Ah, Ano ba ito? Resort? Ah, kan?
Oh, ayan, mababaw pa ah.
Ano yun?
Ay, diyan. Doon ay malalim.
Ah, mababaw. Yan oh, daming ano, isda oh. Tilapia.
Hindi naman dyan pwede mag-swimming, di ba?
Bakit hindi pwede?
Ay, oo, tamot naka-close ah.
Ah.
Saka bababa.
Ah, kino-close. Nubuksan lang yan. May laban daw dito yun.
May?
Picha City.
May ano?
Laban.
Laban ng ano?
Ah, yung ano, nang hindi yung bangka yun, mabilis.
Laban? Ah, running.
Yung mabilis na bangka. Ngayon Picha City.
Nilagay mo?
Ngayon na Picha City.
Wala na gayon ngayon. Wala na. Wala na tubig.
Ah.
Mga yellow place.
Ito eh.
Yan yung mga natuyong lava. Matigas talaga yung lava.
Matigas no. Ano, parang bato.
Ay, tamot pag doon sa
Pero bakit kaya natutunaw yan no?
lahar. Lava o lahar?
Lahar. Yun nga yun.
Yun, nasa 50 piso raw yan.
Oh, 50 pesos. Yun na nga, kita ko na nga yan. Yun pala.
Nasa 50, may 50 ka?
Wala.
Oo, ba't pwede dyan yung mga ano?
Wala na daw, puno na daw eh.
Oh, sus. Di ba nila nakita da?
Wah. Hindi diyan, hindi. <laughs> Nandun lang yung sa highway doon. Malawak pa lang, bi. One pa. Oh. Malawak pa doon, oh. Ano? Paikot. Hindi pa lang tapos. Ah, ito, San Nicolas. Ah, yun, oh, 50 pieces na isda.
Ano isda yan?
Ang laki eh.
Ha? San Nicolas.
Wala, sige, mag-ano ka dyan.
Ah, yan, biwok. Yan, oh, ginawang biwok. Malawak no ito eh. Hanggang doon pa.
O, ito malalim.
Ito yung malalim.
Oo, siya. Ano yun? Ano yung isdang yan ba?
Alin?
Ayun, oh.
Saan? Saan isda? Ayan.
Hmm.
Mayroon yung sa dagat.
Bebe, malaglag ka.
Mayroon pala. Pero kalamitan ng isda, andito, orange. Ha?
Lalagyan pa ito ng ano, harang, ano, bye.
Ha?
Lalagyan pa yan.
Lalagyan pa ganyan. Ganyan. Ah, yun pala, oh. Yan.
Home of,
Yan dyan yung isdang 50 pesos. Yan.
anong tawag dyan?
Ha?
Home of Malipato? Ah, Maliputo.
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 Daming laba, oh, tumigas. Yan, oh. San Yan, laki ng isda, oh.
Picture tayo, baby.
Yan. Yan ang 50 pesos, teka.
Home of Maliputo.
Yan.
Maliputo pala.
Maliputo. Enriquez, oh, mayit. <laughs> Yan, oh, laba, daming laba, oh, na tumigas.
Oo, ang ano, oh. Magpi-fishing ka rito, bay.
Ah, dito lang. Dito lang talaga ito tumigas ito.
Ewan.
Yan, oh.
Baka.
Ano?
Magpi-fishing ka rito, bay.
Wala naman, lake naman ito eh.
Oo, ay marami isda, ah.
Hindi ko lang alam kung marami.
Ay, di ba marami nga?
San Nicolas. Yan. Home Maliputo.
Home of Maliputo.
Sinong governor? Ah, William Enriquez. Ang lava. Ito yung lake. Yan, lake. Ayun ang Taal, oh. Yan, Taal. Yan, lake.
Oh, mayor, bay. Hindi yan.
Ha?
Baby picture.
Ito pala yun. Maliputo. Ito pala sa 50 pesos nakalagay. Ayos ano. Yan. Okay. Guys.